Gabi. Upang bigyan ng huling pamamaalam ang ating minamahal na si Ma'am Divina Gamayon. Ito po ay isang gabi ng kalungkutan, ngunit higit sa lahat, ito rin po ay isang gabi ng pag-alaala sa buhay na kanyang ipinamalas at sa mga alaala na iniwan niya sa atin. Habang tayo po ay nagtitipon, aalalahanin natin ang mabubuting alaala na ibinahagi sa atin ni Ma'am Divina Gamayon. Ang kanyang buhay ay isang biyaya at tayo ay pinagpala na maging bahagi nito. Ang mga alaala natin sa kanya ay magsisilbing gabay at inspirasyon habang tayo ay nagpapatuloy sa ating sariling mga buhay. Upang formal na umpisahan ang ating programa ngayong gabi, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo para po sa ating uh, opening prayer na pangungunahan po ni Ma'am Malu Liave.
Ating lahat. Uh, tayo po ay mananalangin muna. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mm, Panginoon, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kapangyarihan at kadakilaan. Batid namin, Panginoon, na si Divina ay iyong tinawag at nasa iyong piling na ngayon, Panginoon. Uh, bigay mo
Ni Ma'am Gloria Robles.
A reading from John fourteen, one to six. Do not let your hearts be troubled.
Flood, His mercy reigns, unending love, amazing, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine.